Smugglaz, bad trip kay Young One, public viewing ni InozentOne nagsimula na kagabi. At Esse Dakila, sinariwa kung gaano kabait na tao si InozentOne, so tara. Sa pagpanaw nga ni InozentOne kahapon, nagluksa ang buong hip-hop community. Isa na nga dyan ay si Esse Dakila. Kagrupo siya ni InozentOne sa M O B at one eight seven. Sinariwa nito ang kabutihan ng kanyang kaibigan.
Ay. Mga G, sa mga pagpalang gabi at syempre hindi rin maganda ang gabi ko. At umaga, pagising ko ng umaga, may dumating na hindi magandang balita. Pagkagising ko, yung G C ng M O B, ang number one na nakita ko. Una, ayoko maniwala. Ngayon, nung nakita ko mga pictures, mga ano, daming nag, uh, ano kay Tibo. Sobra, hindi na ako, ano, bigla na akong uh, nanlumo. Parang hindi ako makahinga. Parang natigil yung paghinga ko nung nalaman kong ganun. Actually, ginising ko pa yung misis ko, asawa ko, sinabi ko, oh, wala na raw si Tibo. Hindi ako makapaniwala, di ko alam gagawin ko. Maghapon lang ako dito sa bahay, di ako lumabas, di ako dumiskarte. Wala akong ginawa, kundi maghapon lang muna sa bahay, nag, nagkulong lang ako. Ngayon lang ako nakagawa ng uh, lakas ng loob para gumawa ng video. Dahil yung bigat ng pakiramdam ko, hindi ko alam kung ano pwede kong gawin. Hindi ko alam kung saan ako uh, lulugar, parang wala ako sa wisyo. Isang kapatid, kaibigan, sobra, sobrang uh, kapatid dyan, uh, sobra pa sa kaibigan, napakabuti, isang kagrupo, napakagaling sa musika, yan si InozentOne, si Tibobo. Ang bigat sa pakiramdam. Hindi ko alam kung anong uh, mga uh, nangyayari. Akala ko panaginip lang. Pero wala tayong magagawa. Sabi nila tanggapin, pero napakibigat para tanggapin pa muna. Dahil hindi, hindi nila alam ang damdamin ng isang uh, matalik na kaibigan. Alam mo yan, Bo, sobra-sobra, sobra-sobrang ano ko, sobra-sobrang uh, uh, bigat ng pakiramdam ko na hindi ko alam kung saan ko pwede itungo yung katawan ko. Alam niyo po yung si Tibo, napakabuting uh, tao, napakahusay na kaibigan, kuya, kapatid. Lalo kapatid sa industriya, siguro naka, sa lahat na nakakilala po sa kanya, alam niyo naman po kung sino yung tao na yan. Napakahusay makisama ng tao na yan. Kahit wala ka sa tabi niya, magtitiwala ka dyan dahil alam mo hindi ka niya sisirain. Ipagmamalaki ka pa niya kagaya ng nasa ibang lugar siya. Halos lahat po naman ng kaming grupo, one eight seven, M O B, halos lahat kami ganyan.
Actually, nakataya na ang buhay ko sa mob. Nakataya na ang buhay ko kahit, kahit kaninong mob. Lahat ng one eight seven, alam ninyo yan. Kaya pag may nawawala, nababawasan ng bigat sa pakiramdam ko. Ilan na po nabawas sa amin? Sobra-sobrang dami na nabawas sa amin. Diba? Eh, hindi naman namin alam kung ano pwede. Eh, panahon na nagsasabi niyan. Ngayon, kung, mag- kung pwede ka lang magalit sa mundo eh. Actually, parang galit nga ako sa mundo ngayon eh. Sa bigat ng mga nangyayari. Di ba? Bo, kung nasan ka man, Bo, mag-ingat ka palagi. Ito lang ang masasabi ko, Bo, mahal na mahal kita. Lahat, lahat ng uh, puso, sarili ko, alam mo yan. Palagi ka nandirito sa puso ko, sa puso namin lahat. Bo, mahal kita. Alam mo yan. Isa po yan sa idol ko, si Tibo. So, sobra-sobrang idol ko po yan, C M T. Idol ko ang C M T, yung unang album ng C M T, nung kabago-bago one eight seven pa lang ako. Pinapakinggan ko yan sila. Napakahusay, napaka, tas napakagaling makisama. Sobra-sobrang husay makisama niya. Kaya hanggang ngayon nagdadalamhati ako. Halos lahat naman siguro kami. Ah, eh, kasi hindi natin mawawari ang nangyari. Nangyari na yan. Kaya, pero hanggang ngayon mabigat ang pakiramdam namin. Ako lalo napakabigat. Hindi ko alam kung ano pwede kong gawin. Kaya Bo, salamat. Salamat sa musika, salamat sa pakikisama, salamat sa lahat ng mga ala-alang iniwan mo at hindi namin niya makakalimutan. Pare, totoo lang, hindi ako para makapagsalita ng ganito. Gumawa na rin ako ng videos para talagang malaman ng lahat kung anong klase kang tao sa amin, kung anong klase kang kaibigan sa one eight seven. Napakahusay na tao, yan si Tibo. Halos, halos, ano yan, lumaki rin yan sa kalye, araw-araw yan pag ganong-ganon sa iba-ibang kalye. Magpupunta yan sa la kalye, minsan sa Mariles, kung sa, nagkita kami someday, nakita niya ako doon, sabi niya, oh, oh pre, ginagawa mo dito, G. Sabi ko, marami kang tropa rito mo. Ah, ganun ba? Kaya nung binanggit ni Tibo pangalan ko doon, nalaman niya yung feedback sa kanya ng mga tao na ganito, si Ese, ganyan. Kaya si Tibo, napakahusay, napakahusay na kaibigan kasama. Alam nyo, ano siya, uh, tuturuan ka niya. Maraming kang mapupulot na aral. Actually, lahat naman sa mob ganun. Pero si Tibo, napakaano niyan. Talagang tuturuan ka. Marami rin ako natutunan dyan. Actually, pagka meron akong isang bagay na gagawin, like gusto kong bumatal sa flip-top, tinatanong ko muna sila. Gusto kong bumatal sa ganito, nagtatanong muna ako. Sa natatanong ako, si Tibo, at ibang one eight seven. Nagbibigay sila ng idea sa akin, binibigyan nila ako ng idea.
Kaya, Bo, kung nasan ka man, mag-ingat ka palagi. Uh, mahal na mahal kita. Walang ibang, uh, walang ibang ako masabi kung di salamat, salamat sa lahat. Pati sa musika mo, Bo, mananatili ang buhay. Sa puso't isipan namin, lahat ng mob na nawala, alam nila, mananatili kayong buhay sa amin. At <clears throat> yun lang. Sobra, sobra. Naiyak na, umiyak na ako kanina. Ayoko na umiyak pa, no? Sobra. Kaya, Bo, inuulit ko, mahal na mahal kita. Nasaan ka man, mag-ingat ka. Pare, kapatid. Hanggang mamatay, Mob. Salamat sa'yo.
Sa kabilang balita naman, nagpost nga kahapon ang page ng Mob at dito sinabi nila ang public viewing ng yumao nilang kaibigan. At nagsimula nga ito kagabi, kasama din sa post ang eksaktong lugar kung saan nakaburol ang idolo nating si InozentOne. At sa huling balita, sa anniversary nga ng T B S o True Brown Style ay nagperform dito si Smugglaz. Matapos ang performance niya, nakipagkamay siya sa T B S at eksaktong nandito si Young One. At dito tinanong ni Smug kung T B S daw ba si Young One. Halatang hindi niya gusto ang vibes ni Young One dahil siguro sa mga nakaraang post nito. Toxic at hindi maganda ang mga post nito. Siniraan pa niya ang Team Aral kahit wala naman itong ginagawa sa kanya. Kaya siguro dito nagsimula ang bad trip ni Smug.